Nagyabang ka pa na there are five thousand five hundred uh, projects. Pero, ah, sabi ng Diyos, yariin na natin ito, kumag na ito. Ha? At uh, paulanin natin. Oh, tapos, oh, ikaw na mismo nagsabi, ay naanod sa baha, naanod. Oh, pero pinirmahan mo pa rin yung twenty twenty-five budget na may dala-dala na karami-raming pondo ng uh, uh, flood control funds. So, sino ba ang culprit? Sino ba ang number one na mastermind nito lahat ng mga pera na nilustay sa baha, nilustay sa mga infrastructure na walang katorya-torya, mga ghost projects? Ikaw lang, Marcos Junior, ang may kakinalaman yan sa lahat. Kung hindi mo pinirmahan yung General Appropriations Act, may pera bang malabas? Ikaw paring Eli, ano masasabi mo?
Kasi ang General Appropriations Act, batas yan eh.
Oh.
Sino ba pipirma para maging batas?
Siya. Oh. Pero, kung presidente ka, lahat ng presidente, maski si President Trump, nag-aaral sa budget.